Ito nga, bilang dating DILG Secretary at syempre alam kong 15 years po kayo sa Mandaluyong nag-mayor, right? Nag-councilor pa kayo, nag-congressman. Familiar po kayo sa local government code, right? So sa tingin niyo ba, may depekto na ng batas at kailangan ng itugma sa panahon ngayon?
Well, alam mo, Nikki, sa nakikinig natin, itong local government code ay parang Biblia, no, ng mga gobyerno.
Mhm.
Ano ba ang role ng barangay captain, ng gobernador, ng mayor, no? At ano ang role ng national government ng Malacanang?
Yes.
It delineates. Pero this has been done 30 years ago, 1990s pa ito, at lumalabas yung depekto nito. Okay, ano-ano ito? Number one, yung tinatawag na barangay road.
Okay.
Isipin nyo, under the local government code, na magpapagawa ng barangay road ay ang barangay.
Oh.
Eh karamihan ng mga barangay natin, wala naman silang pera.
Oh, totoo po yan.
Oo. Nasa kanila yan, under the local government code, yes. Number two, yung school building construction. Nakalagay din LGU sa magpapagawa. Hindi naman kaya ng local government units ito. Karamihan national na nagpapagawa. No?
Mhm.
Number three, nanggaling tayo sa COVID. Yung ibang kababayan natin has to go to a special hospital na may mga ma-intubate pa yung iba. These are called tertiary hospital.
Mhm.
Under the local government code, ang magpo-provide ng tertiary hospital sa probinsya ay yung governor, yung provincial government.
Opo.
Eh hindi naman lahat ng probinsya ay mayayaman. May mayaman at mahirap.
Yes.
So paano yung hindi kaya magkaroon ng tertiary hospital?
Yes.
Kawawa naman yung mamamayan.
Opo.
So ako, for me, it should be the national government who should have these hospitals in these areas. So mga gano'n, ilan lamang to sa mga nakikita namin dapat baguhin.
Yan.